At uh, anong pangalan ni uh, Sir Josh Mojica? Kita. Siguro siya to, no? Si uh, Nirayuma Ngani.
Ay!
Hindi.
Ay, tanda!
Uy!
Sino ba siya dito?
<laughs> Hindi ko kinaya.
Sino may utos yung wasakin ako? Hindi ko alam! Talagang hindi ko alam!
Namatay isa. Nice one. Balik ako, balik ako.
Ay, gagi. Down yun sa bato.
Isa pa ah. Likod sa akin ah, kontra ako.
Down na to, down na. Alis na ako.
May sakyan, likod natin.
Meron?
Meron, meron.
Watch out!
Yun ah.
Ay, si ano, si Josh May.
Nako!
Buhatin ko, buhatin ko, buhatin natin. Huwag mo na kanserin. Buhatin natin.
Tara, tara, tara.
<laughs> Sayawan na.
Salamat, at least may ambag ka.
Tapos kumanta isa.
<laughs>
Lumapay ka, yeah. <laughs>
Ayoko, ayoko, ayoko yan.
Down na rin yan doon.
Watch out!
Marami, marami ah. Ay, piniprito ko.
Dito, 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 dito.
Marked a location.
Ito, ito, ito.
Watch out! Help!